Okay guys, mangunguha tayo ng rambutan ngayon. Mga target natin yan mga idol ah.
Yung pa.
Yun, meron tayo doon.
Ayun, yung pa.
Meron pa tayo sa taas ha. Ayun oh. Dami yan oh. Ito mga pahinugin natin yan.
Ayun pa. Ninaw ako nasa may bubong.
Saan? Ayun nga, kita ko na yun eh. Okay. Legit, legit. Carbon. Ano to eh? Uh, anong tawag doon?
Tuklapin.
Tuklapin.
At ano nga tawag sa rambutan tuklapin?
Tuklapin.
Hawak mo. Nino. Ba din, kasi
Ito.
Wala, may hinog na.
Hmm.
Yun.
Ito pa, ito pa oh.
Pa yun, berding-berde pa nga. Hindi, may hinog dati dito eh, berde eh, hinog eh.
Yeah, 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 yan.
Yung pa, yung Ako, pa. may katabi eh. Lewis. Yung pa yun.
Yan, ito eh.
Yun doon sa Sayang ang katabi, ikakambal.
Ayun, ayun. <laughs> Ito pa, ito pa oh.
Kaya ni Bobby parehas.
Hey, hey. Oh. Yan oh.
Ano ba?
Yan oh.
Kaya kayo.
Yan oh. Ah, boy.
Eh, kailangan mo yung dalawang bagay. Yan, sarap.
Kunin na natin ito lahat.
Ito yung bagay sa'yo may nunal eh.
Uy. Uy.
Kalabi? Kalabi!
Bye-bye. Bye-bye na.
Ayan.
Anyang!
Ito yung pinakamababa oh. Yan, ito yung pinakamababa.
Alo, alo, alo.
Sir. Alisin natin muna.
Bye-bye!
Ito guys. Ito pa.
Pwede madulas kayo dyan ha. Basa.
Asan pa yung nakita ko marami? Sa taas, sa taas. Oh, meron. Okay na tumingin.
Ka na diyan.
Huh? Meron doon sa mataas oh. Ayun. Ito na lang sa malano. Okay. Ito ba yun? Yan, sa bubong na. <laughs> Oh, okay. Kunin ko lang rin. Uy, tapat sa akin yan. Uy! Ay, man. Yan. Mga nagtanggalan. Okay.